Hello mga katalong, tayo po ay mag-pruning ng talong. Yung aming pong tatanggalin yung namamatay na sanga sa aming talong. Pwede po bang makahingi ng <laughs> advice kung ano po ang magandang fungicide na i-spray dito sa aming talong para hindi po magkaroon ng ganito? Kasi po ngayon lang po kami nakaranas na magtalong, nakaranas ng ganitong namamatay po ang sanga ng aming talong. Pero hindi naman po hanggang puno. Ganito po oh. Yan po oh, yan. Namamatay po sila hanggang dito. Pero dito buhay pa yan. Kasi pag namatay dito, patay na rin hanggang doon. Kaya amin na lang pong pinopruning, tinatanggal na lang po namin yung namamatay na mga sanga. Ano po kaya ang magandang fungicide na pampatay po dito? Ay halos po lahat ng karamihan po ng sanga ay namamatay eh. Yung ganito po oh. Ano po kayang magandang pang-spray po dito para ito po ay mawawala? Sayang po kasi yung talong. Ay ang ganda pa naman po sana, oh, daming bulaklak. Kaso itong ganito po ay namamatay sila. Kaya sayang naman po yung ibubunga pa sana. Oh, dami pa naman silang bulaklak oh. Dami oh. Yan. Halos lima, anim na piraso pa naman. Kaya po mga katalong. Pa-advise naman po kung anong magandang pang-spray na fungicide dito sa ang tawag dito. Sa ganito po, yan. Yan po mga katalong, oh, yan, ganyan po. Nag-aamag siya. Yun lang po. Salamat po. Sana may mag-advise sa amin po na magandang pang-spray po para dito. Para ito po ay mawawala. Salamat po muli sa inyo mga katalong, ka-farmer.